Sa ibang issue naman ho, no, kayo po yung spokesperson ng unang grupo na naghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ma'am, sa mga impeachable offense na kabilang ho dito sa complaint, no, ano ho sa tingin ninyo yung pinakamabigat at talagang karapat-dapat na ikatanggal ni VP Sara sa pwesto?
Okay. Insofar as the first complaint is concerned, kasi doon ako yung spokesperson, is meron four or five principal grounds. At four, pero actually five, kasi may hinalong grounds, no? Siyempre, yung culpable violation of the Constitution, the graft and corruption, bribery, high crimes, no? And high crimes, what else? Meron pa akong nakakalimutang isa. Kasi there's one more. Kasi there's supposed to be six grounds in the Constitution that includes treason. Except for treason, grounds yung iba. Lahat na grounds na yon, yun ang grounds sa first complaint. Now, under those grounds are 24 articles of impeachment. Siguro nakita mo na, nabasa mo na rin, o at least you have an idea kung ano yung mga 24 articles of impeachment. Now, sa tanong mo, kung alin doon ang pinakamabigat, ang pwede kong maituro doon is tungkol nga doon sa unexplained use of confidential and intel funds. Tsaka yung hindi niya, yung lack of cooperation niya sa hindi siya nag-explain, hinahayaan lang niya mga tao niya ang mga nag-explain. Nung una nga, ayaw niyang mag-appear sa hearing, pero nung nag-appear siya, wala, hindi naman niya in-explain. Kasi hinayaan lang nga niya yung kanyang mga tauhan. And then, syempre, yung ano niya, yung tungkol doon sa naging complaint ni former Senator Sonny Trillanes na tumatanggap sila from drug lords. And then yung meron silang mga bank accounts na hindi na naka-reflect o hindi kayang i-explain doon sa kanyang mga SALN na final. And isa pang sa tingin namin ay malakas na basehan ay yung kanyang mga pag-threaten sa Pangulo, sa First Lady, sa Speaker. You know, the very open and public threats to kill na meron daw siyang hinire na assassin kung may mangyari sa kanya. Mabigat yun eh. Kasi you're the vice president. You do not just do that. Lalo na kung wala ka naman talagang proof na gano'n, na meron, na may ano sa buhay mo. Kasi yun ang sinasabi niya. Nanganganib daw yung buhay niya. So baka daw siya tirahin, and then kung may mangyari sa kanya, meron daw papatay doon sa tatlo na May conclusion kaagad na sila yung behind yung supposed na attempted assassination sa kanya. So mabigat yun eh. Wala akong mahanap na ibang bansa sa mundo na merong gano'n na very high public official, vice president at that, ay nag-threaten sa ganon, ng ganon, di ba? So yun, malalakas yun. And then, an attorney Danny? Yeah. Natutuwa kaming first group of, yung grupo ng first group of complainants nung nakita namin yung survey ng SWS. Di ba? Yung 41% ang nag-agree na dapat i-impeach si VP Sara.
Yes, ma'am.
35% ang hindi nag-agree. Merong 19% na undecided. Now, sa Luzon and Visayas, matataas. May 50, 52%, 50, 48%, 45% na mataas din na in favor of impeachment. Now, ang mababa, medyo mababa lang ay yung bailiwick ni VP Sara ng mga Duterte sa Mindanao, which is 22%. But mind you, yung 22%, mataas pa rin yun for an area that is considered their bailiwick. And then, nung hinimay ko yung SWS survey, nakita ko na yung mga tinuturo ng mga respondents sa survey na yon, na mga grounds na sa tingin nila ay malalakas, ay tumutugma doon sa mga sinabi ko. Kasi nga, 24 yung articles of impeachment. Kasi pinalagay na ng mga complainants yung mga naisip nilang lahat na naisip nila na mga pwedeng grounds, yung mga ginawa o hindi ginawa ni VP Sara at saka yung kanyang conduct or behavior na, feeling untouchable, disrespect of the Constitution, disrespect of the principles of transparency and accountability, disrespect of the for the processes laid down in the Constitution. So, nagtutugma eh na yung kung ano yung sa tingin ng mga respondents malalakas, yun din ang sa amin. And in fact, medyo nagulat din ako na meron din mga nag-a-agree na yung the other grounds na nandun sa first complaint, like for example, yung pag-alis ni VP Sara Doon sa Germany, at the height of a typhoon, para manood daw ng concert, nandun din sa mga may sagot yung mga surveys. And yung kanyang pananahimik sa gitna ng Chinese aggression sa West Philippine Sea. Never niyang kinondemn, never, never siyang nagsalita tungkol dyan na napaka-importanteng issue para sa atin.
Sa kasalukuyan, mabagal ho yung usad ng tatlong impeachment complaint sa Kamara. Sa tingin niyo po ba may pag-asa pang makausad ito bago ho yung nakatakdang break ho na ito ng Kongreso sa February nga ho?
Siyempre alam namin na medyo naggagahol na sa oras, no? Lalo na mag-start na rin yung official campaign period. Pero sa pananaw po ng mga complainants, and I think this is also shared by the two other groups of complainants, is that kung gugustuhin talaga ng Kongreso, ng House leadership, na mag-umusad na talaga ito, pwede pa. Kasi remember, ay meron namang mas mabilis na route o mode, and that is yung diretso na sila na mag-file ng resolution na supported by one-third of the members. Kasi kung mangyari yon, pwede na rin idiretso sa Senado, including the articles of impeachment. Hindi na kailangan ng mga hearings sa committee level na pwede pang makadelay. Kasi sa committee level, nandyan yung mga presentation of evidence, nandyan yung mga debate, etc. Pero pag sa plenary ng House, ay sila na ang magdebate, diretso na silang magdebate at magbotohan, mas mapapabilis. Kaya lang, Attorney Danny, ang nakikita na nga namin ngang sitwasyon is that parang hindi pa kasi nakakasiguro na sa Senado ay merong boto, yung required number of votes makakakuha. Unlike in the House, it's very feasible to get the one-third of the members of the House, lalo na kung gagalaw talaga yung House leadership. Pero sa Senado, two-thirds ang kailangan, so that means 16 members of the Senate. Now, mukhang sa tingin nila parang hindi pa kaya yon makuha. But I don't know, maybe kung umuusad na talaga formally itong proceedings, impeachment proceedings, baka madagdagan pa yon. Kasi lalo na kung makita nila na talagang matindi yung mga basehan.
Alright, ma'am.
Yes.
Ito naman ho, no, sa Lunes ho, gaganapin ho yung ng Iglesia ni Cristo, yung malakihang peace rally para ho tuligsain itong bantang impeachment kay VP Sara. Ano po yung reaksyon nyo dito at may mensahe ho ba kayo sa mga miyembro ng INC?
Okay, ang tingin ko dyan, Attorney Danny, is that, okay, I have to relate that to the survey results. Diba? Ang sabi natin, maraming Pilipino na gusto na ma-impeach si VP Sara. So we can say that that is currently the pulse of the people na pwede pang madagdagan, lalo na pag mag-umpisa na yung impeachment proceedings. Now, syempre yung INC, of course, karapatan naman nila yan kung gusto talaga nila magkaroon ng ganyan, mga rally. Pero kahit marami ang numbers nila, sa pag halimbawa talaga yung rally na yan ay marami silang members talaga na magpa-participate dyan, that does not eclipse the fact o hindi yan, ang ibig sabihin nun, minority pa rin sila. Yung minority ang posisyon nila. Kasi yung surveys nga, iba yung sinasabi. So gaano man kalaki, halimbawa malaki talaga magiging rally ng INC, magmo-mobilize sila. That does not mean that that is really the wish of the majority because the survey results show otherwise. So, at saka ibig sabihin din nun is that sa tingin ba nila, makukonvince nila yung karamihan ng mga miyembro ng House of Representatives o ng Kongreso na wag na ituloy yung impeachment? Eh syempre yung mga miyembro naman ng House of Representatives, titingnan din o tinitingnan din nila yung resulta ng survey. Makikita nila na mas marami yung gusto, lalo na sa Northern Luzon and Southern Luzon, 50% or 52% yung gusto ng impeachment. So, kung ako ay congressman or congresswoman doon sa mga constituencies na yon, syempre pakikinggan ko yon, siseryosohin ko yung resulta ng survey. So it doesn't mean that just because there is a religious bloc na gagawa ng ganyan rally, at kahit gaano sila kalaki dyan, karami dyan, hindi pa rin yan yung gusto ng karamihan ng Pilipino. So yun ang aking pananaw dyan, Attorney Danny.
Alright, malinaw ho yan. And lastly ho, panghuli na lamang ho, Senator, may mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan at sa mga congressman din ho, kaugnay ho ng impeachment ni VP Sara Duterte?
Opo, gusto ko lang pong sa kanila na pakinggan yung pulso ng bayan. Tingnan yung mga basehan. Seryosohin, scrutinize yung mga grounds. Itong mga grounds na to, hindi ito mga gawa-gawa lang.
Talagang nakita naman yan kung yung mga tao po na mga nag-monitor ng mga hearings sa Kongreso, sa Quad, sa budget hearings, and then sa hearing ng a Committee on Good Government and Public Accountability, malinaw naman yung mga basehan. It's their constitutional duty to really consider seriously on the impeachment issues. Kasi tungkol ito sa pag-uphold ng ating saligang batas, sa pagsusulong ng mga mahalagang mga prinsipyo ng transparency and accountability. Tungkol ito sa prinsipyo na no one is supposed to be above the law. So dapat ipakita yan ng institusyon. At sa mga ating mga kababayan, bantayan ho natin yung magiging proseso. At tingnan ho natin talaga yung mga basehan ng mga impeachment complaints na yan. Kahit maraming mga problema tayo ngayon, hindi po ibig sabihin kalimutan na natin yung issues related to impeachment kasi napakahalaga. At nagbabantay din ang buong daigdig sa mga developments na yan. So sana po ay seryosohin natin yung impeachment.